May mga lalaking hindi kailangang maghabol, pero sila pa rin ang hinahabol. Hindi sila yung laging nagte-text muna, hindi sila yung araw-araw nag-aalala kung nagre-reply ba siya o hindi, at lalong hindi sila yung laging may pa good morning kahit seen lang kahapon. Tahimik lang sila, relaxed. Pero kahit ganon, may kakaibang presensya silang hindi mo basta-basta makalimutan. Habang may mga lalaking gumagawa ng lahat para mapansin, meron ding mga lalaki na kahit walang ginagawa, siya ang naiisip ng babae bago matulog. Ang tanong, bakit may mga babaeng kusang humahabol sa ilang lalaki? Samantalang ikaw parang kailanman, hindi pa naisipan habulin? Pareho lang naman kayong marunong mag-chat. Pareho lang kayong marunong magmahal, pero bakit parang may hindi pantay sa laro? Simple lang, bro. Hindi lahat ng mabait ay kaakit-akit, at hindi lahat ng nagpapakipot ay cold. May mga lalaki kasing marunong magpahabol, hindi dahil pa hard to get sila, kundi dahil alam nila kung paano gumalaw sa loob ng utak ng babae. Sa video na to, malalaman mo ang unang sikreto sa limang paraan kung paano mo magagawang ikaw ang habulin niya. Isang sikretong hindi tungkol sa pagiging gwapo o mayaman, kundi tungkol sa pagmaster ng sarili mong enerhiya. Kasi minsan, hindi mo kailangang baguhin ang hitsura mo. Ang kailangan mo lang baguhin ay kung paano ka kumilos sa paligid niya. Karamihan sa mga lalaki, kapag may gusto silang babae, ang unang instinct ay gawin ang lahat para mapansin. Text agad, chat agad, react agad, parang laging nakaabang. At kapag hindi nag-reply si babae, nagsisimula na silang mag-overthink. May nasabi ba akong mali? May iba na kaya siyang kausap? O baka ayaw na niya talaga sa akin? Hanggang sa unti-unti kang bumabagsak sa trap na tinatawag na emotional neediness. At yan bro, ang pinakamabilis na paraan para mawala ang attraction ng babae. Tandaan mo to, sa psychology ng attraction, ang babaeng nakaka-feel ng pressure, tumatakbo palayo. Pero yung babaeng nakaka-feel ng mystery, kusang lumalapit. Bakit? Kasi ang babae ay natural na curious. Kapag hindi ka madaling basahin, kapag hindi niya alam kung anong iniisip mo, kapag hindi niya alam kung gusto mo ba siya o hindi, doon siya na-addict. Pero kapag masyado kang predictable, masyado kang eager, masyado kang available, parang nawawala yung thrill. Parang pelikulang alam mo na agad ang ending. Kung gusto mong habulin ka, kailangan mong ibalik yung thrill, yung sense of curiosity at emotional balance na nagbubukas ng isip ng babae at sinasabi, may kakaiba sa lalaking to. Ngayon, isipin mo ito. Isang gabi, nag-chat ka ng hi. Nakita mong online siya. Ilang minuto ang lumipas, seen. Wala kang natanggap na reply. Kinabukasan, nag-post siya ng out with friends. At syempre, nandun ka. Nag-react ng heart, ng fire emoji, ng enjoy ka ha. Pero still wala.
Tahimik. Samantalang may isa pang lalaki na halos hindi niya pinapansin dati, pero ngayon siya na yung nagko-comment, "Miss ka na namin ah." At biglang may reply siyang, "Haha, miss you too." Ang sakit, di ba? Parang ikaw ang naglagay ng effort, pero iba ang nakakuha ng reward. At dito nagsisimula ang pinakamasakit na realization, ang sobrang effort, kapag hindi balanse, nagiging unattractive. Kasi ang babae hindi lang naghahanap ng lalaki na magmamahal sa kanya. Hinahanap din niya yung lalaking kayang maging leader ng sarili niyang emosyon. At kapag ikaw isang mensahe lang ang hindi niya na-replyan, nabubuwag na ang mood mo buong araw. Hindi mo alam nararamdaman niya yan. Subconsciously naiisip niyang, kung ganito siya maapektuhan sa simpleng message, paano pa sa totoong relasyon? Kaya habang iniisip mo kung paano siya hahabulin, may ibang lalaking hindi man lang nag-chat, pero nasa isip niya buong linggo. Hindi dahil mas gwapo o mas mayaman yung lalaki, kundi dahil mas may kontrol siya sa sarili niyang emosyon. At dito papasok ang unang paraan para habulin ka ng babae. Paraan number one. Master the art of emotional distance. Bro, kung gusto mong siya ang maghabol, kailangan mong matutunang magpigil. Hindi ka pwedeng maging sunod sa bawat emosyon na maramdaman mo. Kapag na-excite ka kasi sa kanya, gusto mong agad ipakita. Kapag namimiss mo siya, gusto mong agad i-chat. Kapag di ka na-replyan, gusto mong agad i-follow up. Pero ang mga lalaking hinahabol, sila yung mga marunong maghintay. Hindi dahil wala silang pakialam, kundi dahil hindi sila kontrolado ng emosyon nila. Ito ang sinasabi ng Stoicism. Ang tunay na malakas ay yung marunong tumahimik sa gitna ng ingay ng damdamin. Kasi isipin mo to, kung marunong kang pigilan ang sarili mong urges, ang babae mismo ang magtatanong sa sarili niya, bakit parang hindi siya nagmamadali? Bakit parang hindi siya tulad ng iba? At yung bakit na yan, bro, ay simula ng attraction loop. Kapag nagkaroon ng curiosity, susunod ang interest. At kapag nasundan ng interest, diyan na papasok ang habol. Example one. The Silent Presence Effect. Isang halimbawa, may barkada kayong magkakasama. Ikaw yung tahimik lang pero nakikinig. Hindi ka trying hard magpatawa, hindi ka nagpapakitang mayabang. Pero kapag nagsalita ka, simple lang. Diretso, may sense, confident. Ngayon may isa kang kaibigan na todo papansin sa babae. Lahat ng kwento siya bida. Lahat ng punchline siya ang gusto. Pero habang siya parang clown na gustong pansinin, ikaw, steady lang. At sa dulo ng gabi mapapansin mo yung babae, ikaw na ang tinitingnan. Tahimik pero may lalim. Hindi ka naghabol. Pero ikaw yung gusto niyang alamin pa. Yan ang power ng emotional distance. Hindi mo kailangan magsalita ng marami. Ang kailangan mo lang, presence na hindi nagmamadali. Example two. The Response Timing Trick. Ang mga lalaking hinahabol, marunong maglaro ng timing. Halimbawa, nag-message siya, "Hey, musta ka?" Ang typical na lalaki, agad magre-reply, "Okay naman, ikaw?" Tapos ayun, dead end. Pero ang marunong magpahabol, maghihintay muna, hindi para magpa-cool, kundi para maiparamdam na busy ka sa sariling mundo mo. Pag nag-reply ka na, hindi mo kailangan magpaliwanag kung bakit late. Simple lang. "Okay naman, medyo pagod sa gym kanina. Ikaw, productive ba araw mo?" Boom. Short, direct, confident. Walang halong pressure. At alam mo kung ano ang effect nun? Nakakabitin. Hindi mo binigyan ng emotional assurance agad, kaya gusto pa niyang mag-message ulit. Example three. Presence over pursuit. Kapag nakita ka niya sa social media, huwag puro babae ang kasama mo. Huwag din puro motivational quotes. Ang gusto mong iparamdam ay movement. Yung tipong busy ako pero steady, tahimik pero umaangat. Mag-post ng konti. Gym, trabaho, hobby, travel, pero hindi mayabang. Yung simpleng caption na confident. Routine muna bago gulo. Pagod pero solid. Tahimik lang pero may plano. At sa isip niya, parang maririnig mo na, bakit parang ang chill niya? Ba't parang hindi siya tulad ng ibang lalaking nagmamadali? Ayan bro. Hindi ka pa nga kumikilos, pero nabubuo na yung attraction storm sa isip niya. Ang babae hindi hinahabol gamit ang pa-cute. Hinahabol siya gamit ang discipline at mystery. Kapag masyado kang eager, nawawala ang intrigue. Pero kapag marunong kang magpigil, nagiging puzzle ka. At walang babae ang makakatiis sa puzzle na gusto niyang masagot. Kaya simulan ngayon, kapag gusto mong i-chat siya, tanungin mo muna sarili mo. Chat ko ba siya dahil bored ako or dahil may purpose ako? Kung bored ka lang, wag. Kasi baka yung thrill na nararamdaman niya sa'yo, mawala dahil lagi kang present. Ang attraction ay parang apoy. Kapag sinindihan mo ng todo, mauubos agad. Pero kung marunong kang magpatay sindi, lalong lumalakas ang apoy. Ang tunay na alpha move sa modern dating ay hindi yung marunong lumapit, kundi yung marunong hindi lumapit agad. Kapag may gusto ka o ipakita mong interesado ka, pero hindi mo kailangang isuko ang sarili mong kontrol. Huwag kang lalaking kailangan niyang piliin para lang maramdaman mong sapat ka. Dapat ikaw yung lalaki na kapag pinili niya, alam niyang swerte siya. Kasi tandaan mo to, bro. Ang babae ay hindi basta nababaliw sa pogi, nababaliw sila sa lalaking hindi madaling basahin. Baka iniisip mo, eh paano kung mawala siya kung di ako magparamdam? Kung nawala siya sa simpleng pananahimik mo, ibig sabihin hindi ka niya talaga gusto. At kung gusto ka talaga niya, ang konting distance lang ay magpapaisip sa kanya, hindi para lumayo, kundi para lumapit. Simula ngayon, practice mo ang unang paraan. Emotional distance.
Huwag kang maging robot ng sarili mong feelings. Kontrolin mo, hindi ka nila laruan. Hayaang maramdaman ng babae na kahit gusto mo siya, um, hindi mo siya kailangan para maging masaya. Kasi pag naramdaman niyang buo ka kahit wala siya, siya mismo ang gugustuhing maging parte ng mundo mo. May mga lalaking kahit hindi nagpo-post, kahit walang paramdam, kahit walang good morning o miss you, sila pa rin ang iniisip ng babae bago matulog. Hindi dahil gwapo sila, hindi dahil mayaman, kundi dahil may kakaiba silang enerhiya. Yung tipong pag naalala mo sila, parang may tanong na kumakain sa isip mo. Bakit hindi siya katulad ng iba? At diyan nagsisimula ang paghabol. Hindi sa chat, hindi sa effort, kundi sa presence. Ito ang madalas na pagkakamali ng mga lalaki. Kapag hindi sila nagparamdam, tuluyan din silang nawawala sa isip ng babae. Bakit? Kasi wala silang naiwan na emotional imprint. Parang dumaan lang, nangumusta, nagbiro, sabay tahimik, wala nang markang naiwan. Ang totoo bro, hindi sapat na marunong kang magpigil. Kailangan mo ring marunong magparamdam ng hindi nagmakaawa. Ang tawag dyan ay subtle influence. Ito yung kakayahan mong mag-iwan ng emosyonal na bakas kahit hindi ka laging present. Sa psychology, tinatawag yan na imprint phenomenon. Kapag ang isang tao ay nakaugnay sa isang emosyonal na karanasan, kahit mawala yung tao, naiiwan sa isip mo yung damdamin. Ganyan mo gustong maramdaman ka ng babae. Hindi dahil lagi kang nandyan, kundi dahil kahit wala ka, may nararamdaman pa rin siya. Isipin mo to. May babae kang gusto. Nag-chat ka, okay naman usapan. Nagkita kayo minsan. Nagka-vibe, nagkatawanan. Pero after ilang araw, parang nawala yung spark. Ngayon, ikaw na lang ulit yung nag-effort. Hi, musta ka? Walang reply. Busy ka ba? Walang sagot hanggang sa tuluyan kang naglaho sa listahan niya. Bakit ganun? Kasi hindi mo nabuo yung emotional rhythm niya. Hindi mo nabigyan ng dahilan ang utak niya para bumalik sa'yo. Walang stimulus, walang imprint, habang may ibang lalaki na minsan lang niyang nakausap. Pero hindi niya makalimutan. Isang simpleng biro, isang kakaibang energy, isang pakiramdam na iba to. Kasi hindi quantity ng interaction ang nagtatatak sa babae, quality ng experience. Kapag marunong kang magparamdam ng tama, kahit isang simpleng moment lang, nagiging parte ka na ng utak niya. At pag napasok mo na yung utak niya, doon na magsisimula ang habol. Paraan number two, invisible attraction. Ito yung technique ng mga lalaking hindi nagsisigaw ng feelings nila, pero sila yung hindi makalimutan. Ang sekreto, presence plus emotion plus mystery. Tatlong elemento na kapag pinagsama, gumagawa ng mental echo sa isip ng babae. One, presence. Iparamdam mo, hindi ipilit. Ang presence, hindi yan laging physical. Minsan energy lang. Halimbawa, sa unang pagkikita nyo, huwag mo siyang bombahin ng compliments. Piliin mo lang yung isa o dalawang genuine. Halimbawa, ang cool ng sense of humor mo. Rare na yan ngayon.
Tapos tahimik ka, hindi mo na ulitin. Alam mo kung ano mangyayari? Magiging echo yon sa isip niya. Hindi mo sinabi ng paulit-ulit, pero tumatak. At habang nag-iisip siya, parang maririnig pa rin niya sa loob ng isip niya yung boses mo. Yan ang invisible presence. Two, emotion. Hindi lahat ng babae gusto ng logic. Maraming lalaki kasi, puro logic ang approach. Pinag-iisipan lahat. Baka gusto ko munang ipakita na stable ako. Baka kailangan kong maging consistent. Pero nakakalimutan nila na ang attraction ng babae ay emotional, hindi logical. Hindi mo siya mapapahabol sa mga listahan ng qualifications, mapapahabol mo siya sa pakiramdam na ibinibigay mo. Kaya kung makikita mo siya, huwag puro seryoso. Gamitin mo yung humor mo. Gamitin mo yung timing. Gamitin mo yung energy mo para iparamdam na light pero confident ka. Ang babae ay naa-attract sa vibe, hindi sa resume. Kapag na-feel niyang chill pero masculine ang energy mo, kahit wala kang masyadong sinasabi, parang gusto ka niyang makasama ulit. Three, mystery, huwag mong ibigay lahat. Sa simula pa lang, huwag mong ipakita agad lahat ng detalye ng buhay mo. Kapag tinanong ka ng, "So ikaw, may nililigawan ka ba ngayon?" Huwag mong sagutin ng diretso na "Wala, ikaw lang." That's too easy. Pwede mong sagutin ng may konting tease. Depende. Baka ikaw pala yun at hindi mo lang alam. Boom. Mystery, humor, presence, and all in one line. Hindi ka nagmakaawa pero nagparamdam. Hindi mo siya binigyan ng sagot, pero binigyan mo siya ng tanong. At tandaan mo, bro, ang tanong, mas matagal manatili sa isip kaysa sagot. Ang utak ng babae ay tumatakbo sa pattern recognition. Kapag may kakaiba sa'yo, nagiging puzzle ka na gusto niyang masagot. Kaya kung gusto mong habulin ka, huwag kang predictable. Minsan consistent, minsan tahimik, minsan sweet, minsan mysterious. Pero lagi kang grounded, never desperate. Yan ang dahilan kung bakit naguguluhan siya. At kung bakit niya gustong makipag-usap ulit. Kasi gusto niyang intindihin ka. At habang sinusubukan ka niyang intindihin, nahuhulog na siya. Hindi sa kilos mo, kundi sa kuryosidad mo. Example one, the aftertaste. May kilala ka bang tao na kahit sandali mo lang nakausap, pero pag uwi mo, siya ang naisip mo, hindi dahil sa itsura niya, kundi dahil may kakaibang aftertaste sa presensya niya? Ganyan ang gusto mong maging. Yung tipong kahit wala ka, parang may bakas kang naiwan sa hangin. Hindi mo kailangan ng grand gesture. Isang simpleng eye contact na may confidence. Isang ngiti na may lalim. Isang joke na may timing. Hindi mo kailangang i-prove ang sarili mo. Ang kailangan mo lang maging unforgettable sa simpleng paraan. Example two, memory hook. Isa sa mga pinaka-epektibong diskarte para mag-imprint sa isip ng babae ay ang paggamit ng memory hook. Ito yung maliliit na bagay na naaalala niya tuwing may makikita siyang kahawig sa'yo. Halimbawa, kung lagi kang umiinom ng black coffee at minsan sinabi mo sa kanya, "Alam mo, black coffee parang pag-ibig, hindi laging matamis pero totoo."
Ngayon, tuwing makakakita siya ng black coffee, ikaw ang unang papasok sa isip niya. Hindi mo kailangang mag-chat araw-araw. Ang mga simpleng anchors na yan ang magpapaalala sa kanya sa'yo kahit tahimik ka. Example three. The Unfinished Moment. Isa pang trick, huwag mong tapusin ang lahat ng usapan o eksena. Halimbawa, habang nag-uusap kayo, bigla mong sabihin, "Alam mo, may sasabihin sana ako pero next time na lang." Simple pero deadly. Kasi magtatanong siya, bakit hindi niya tinuloy? Ano kaya yon? At kailan yung next time? At sa sandaling magtanong siya ng ganon, panalo ka na. Kasi nagpatakbo ka ng emosyon sa isip niya. Hindi mo siya hinabol. Pero siya ngayon ang naghahabol ng closure. May sinabi si Marcus Aurelius na bagay na bagay dito. What stands in the way becomes the way. Ibig sabihin, yung mga bagay na pinipigilan mo, minsan yun pa ang nagiging lakas mo. Kapag pinigilan mong ipilit ang sarili mo, kapag marunong kang umatras sa tamang oras, kapag marunong kang magparamdam ng hindi nangungulit, doon ka nagiging kakaiba. Ang babae ay hindi na-attract sa abundance ng messages, na-attract siya sa confidence na hindi kailangang ipakita ng todo. Hindi mo kailangang laging present para maramdaman. Minsan, ang katahimikan mo ang pinakamalakas mong mensahe. Kasi pag hindi ka niya nakikita, pero naiisip ka pa rin niya, ibig sabihin, hindi katawan mo ang gusto niya, kundi enerhiya mo. And yung ganong connection, bro, mas matindi pa sa kahit anong line na napilitang sabihin. Simulan mo na ngayon ang invisible attraction. Huwag ka munang maghabol. Huwag ka munang magparamdam. Pero siguraduhin mong may naiwan kang bakas. Bago ka mawala sa radar niya, mag-iwan ka ng tanong, ng tawa o ng pakiramdam na hindi niya basta makakalimutan. Yan ang tunay na diskarte. Hindi yung ikaw ang nagmamadali, kundi siya ang hindi mapakali. Challenge para sa'yo. Ngayong linggo, subukan mong limitahan ang messages mo sa babaeng gusto mo. Gamitin lang kapag may saysay. At sa bawat usapan, iwanan mo siya ng isang unfinished line o isang moment na bitin. Halimbawa, "Sige, may kwento ako sa'yo next time, promise." Tingnan mo kung ilang araw bago siya magtanong ulit ng, "Uy, ano nga yung ikukwento mo?" Pag umabot ka sa puntong iyon, ibig sabihin gumagana na ang invisible attraction mo. May mga lalaking kahit hindi gwapo, kahit hindi kasing yaman ng iba, pero kapag kinausap sila ng babae, parang biglang nagiging komportable yung babae. Yung tipong kahit ilang minuto pa lang silang nagkakausap, parang matagal na silang magkakilala. At mula sa simpleng kwentuhan, nagiging connection. Mula sa simpleng connection, nagiging attraction, hanggang sa di na niya alam, siya na pala ang naghahabol. Ang tanong, paano nagagawa ng mga lalaking yon na maramdaman ng babae na sila lang ang nakakaintindi sa kanya? Hindi sila nagmakaawa, hindi sila nagchat ng paulit-ulit, hindi rin sila nagbuhos ng emosyon agad. Pero bakit parang sila ang nagiging safe place ng babae? Ang sagot, ginagamit nila ang tinatawag kong emotional mirror technique. Ito ang ikatlong paraan kung paano mo magagawang habulin ka ng babae.
Hindi sa pamamagitan ng gimmick o drama, kundi sa pamamagitan ng connection na totoo. Ang karamihan sa lalaki kapag gusto nila ang babae, agad silang nagsasalita, agad silang nagpapakita, agad silang nagkukwento ng lahat. Parang gusto nilang ipakitang worthy sila. Pero eto ang hindi nila alam. Ang babae hindi agad na-attract sa mga salitang galing sa bibig mo. Na-attract siya sa mga salitang galing sa puso niya na naririnig niya mula sa'yo. Gets mo yon? Hindi mo kailangang maging perfect speaker. Kailangan mo lang maging mirror. Ang lalaki kasing habulin, hindi yung sobrang expressive, kundi yung marunong makinig at mag-reflect. Kapag nagkwento siya, hindi mo agad dapat sagutin ang payo o opinion. Minsan sapat na yung ma-feel niyang nauunawaan mo siya, kahit wala kang sinasabi. Ang problema kasi, karamihan sa lalaki gusto agad ayusin ang problema ng babae. Kapag nagsabi si babae ng, "Nakakainis talaga yung office mate ko," ang sagot ni lalaki, "Eh di wag mo pansinin, simple lang naman yan." Boom, mali. Kasi ang babae, hindi laging naghahanap ng solusyon. Minsan gusto lang niyang maramdaman na naiintindihan siya. At kapag yan ang naibigay mo, yun ang pinakamakapangyarihang uri ng attraction. Isipin mo to. May lalaking halos araw-araw nagte-text sa kanya, nagpaparamdam ng effort, pero parang walang progress. Samantalang may isa na minsan lang kausapin, pero pag nag-usap sila, ang lalim, ang gaan at ang totoo. Guess what? Yung pangalawa siya ang maaalala. Bakit? Kasi hindi niya pinilit yung babae, hindi niya ginawang target yung babae, ginawa lang niyang tao. At sa panahon ngayon kung saan lahat ng lalaki gustong magpabida, ang pinaka-attractive ay yung marunong makinig. Isipin mo kung ilang lalaki ang nag-aalok sa kanya ng atensyon, pero ilan lang ang nakakaintindi ng tunay niyang nararamdaman. Ang sagot, kakaunti. Kaya kapag isa ka doon, iba ang turing niya sa'yo. Paraan number three, EmotionalMirrorTechnique. Ang prinsipyo nito simple. Hindi mo kailangang baguhin ang babae. Kailangan mo lang iparamdam na nauunawaan mo siya. Pero paano mo gagawin yon nang hindi ka lumalabas na simp o clingy? Ganito. Kapag nagsasalita siya, huwag mong intindihin lang yung sinabi. Intindihin mo kung anong damdamin ang kasama nun. Halimbawa, "Nakakainis yung ex ko, lagi na lang siyang nag-a-assume." Huwag mong sagutin ng, "Eh di block mo siya." Sabihin mo ng may kalma. So parang gusto mo na lang ng peace, no? Yung wala ng drama. Boom. Narinig mo yung emotion sa likod ng salita niya. Na-validate mo siya. At ngayon, ang pakiramdam niya, finally may lalaking nakakaintindi. At pag yan ang naramdaman niya, nagbubukas yung pinto ng connection. At kapag may connection, automatic susunod ang attraction. Ang mga lalaki kasi natural fixers. Pag may problema, gusto agad ayusin. Pero sa babae, minsan ang solusyon ay simpleng pakikinig. Halimbawa, sabi niya, "Feeling ko wala akong kwenta minsan." Huwag mong sabihing, "Ano ka ba, maganda ka naman ah." O kaya, "Huwag mong isipin yan.
Mas maganda kung ganito. Ang bigat, no? Pero gets ko minsan kahit okay naman tayo, parang may kulang pa rin. Iyan, bro. Hindi mo siya kinontra, hindi mo siya inaayos. Pero naramdaman niyang kasama mo siya sa emosyon. At yan ang tinatawag na emotional mirroring. Pagkatapos niyang mag-open up, hindi mo kailangang magbuhos ng kwento tungkol sa sarili mo. Piliin mo lang yung mga moment na makaka-relate siya. Halimbawa, sabi niya, "Minsan ayoko na magtiwala kasi lagi akong niloloko." Pwede mong sagutin ng, "Gets ko yan. Hindi mo naman talaga makikita agad kung sino yung totoo. Pero minsan, pag sobrang sarado ka, baka yung totoong tao, hindi mo mapansin." Doon niya mararamdaman na hindi ka lang listener, may lalim ka. At ang lalim ng lalaki, bro, ay katumbas ng security sa mata ng babae. Kapag marunong ka nang mag-connect ng ganito, ingat lang. Huwag mong gamitin para magmadali. Huwag mong gawing emotional trap. Hayaan mong siya mismo ang magbukas. Huwag mong pilitin. Kasi kapag naramdaman niyang safe siya sa'yo, babalik at babalik siya. At doon ka na magtataka, ikaw na yung gustong kausapin. Ikaw na yung hinahanap. Ikaw na yung hindi niya maintindihan pero hindi rin niya kayang bitawan. Ngayong alam mo na ang mga psychological triggers, eto ang challenge ko sa'yo. Sa susunod na kausapin mo ang babaeng gusto mo, huwag mong sabihin lahat. Iwanan mo siya ng tanong, ngiti lang, tapos atras ng konti. Huwag mong sagutin lahat ng curiosities niya. Hayaan mong isipin niya. At kapag nasanay siyang iniisip ka kahit wala ka, ibig sabihin gumagana na ang trigger mo. Hindi mo kailangang gumawa ng drama, hindi mo kailangang magpakasimp dahil ang tunay na habol nangyayari kapag hindi mo pinilit. I-comment mo sa baba, "Tahimik ako pero hindi niya ako makalimutan." Then i-like mo itong video at i-share mo sa tropang gustong matutunan kung paano maging lalaki na hindi kailangang manghabol para mahalin.